Ang video ko na ito, pag-uusapan natin is about indemnity or end of service nating mga katulong or nagtatrabaho sa bahay. Dahil meron nga daw ganito. So meron naman talaga dahil may kaibigan ako dati na binigyan talaga siya. Pero para sa akin, depende siguro sa amo. Ganon naman talaga dito, di ba? Hindi sumusunod sa kontrata. So meron akong copy ng indemnity para pwede nyo ipakita sa amo mo. Pero meron ding nag-inbox sa akin na, ate, nagtatanong ako, magtatanong sana ako kung meron ba talagang matatanggap dahil meron akong pinakita sa amo ko na ito nga, o makikita nyo sa screen ko, yun yung tinatawag na indemnity na ipapakita natin sa amo natin para bigyan tayo ng end of service. Kaso nga lang, may mga amo na tinatawanan lang dahil tinatawanan lang daw siya. So wala na siya nagawa, hindi na niya pinilit dahil ano naman daw ang laban niya, saan daw siya mag, ah, reklamo, wala naman daw siyang alam. Tapos sabihin daw ng yung isang kaibigan niya, sinabi daw na punta ka ng O W A, dalhin mo yung amo mo. Eh, sa paglabas nga lang daw na bibili ng kahit ano, hindi nga daw siya dinadala. Paano pa kaya sabihin niyang dalhin sa O W A? Papayag kaya yon or dadalhin kaya yon? Kaya hindi na daw siya nagdami ng istorya, umuwi na lang siya, gano'n na lang. So meron din akong kaibigan na ten years na rin sa amo niya, wala rin. So sa atin na mga O F W or mga katulong dito sa Saudi or mga nagtatrabaho sa bahay like driver, mga nanny, or cooker, mga ganon, huwag tayong aasa. Depende na lang talaga sa amo kung bibigyan tayo. Dahil sa vacation leave, para sa akin, wala namang problema dahil taga-vacation ko is meron ako nito. Meron akong vacation pay na natatanggap. Ewan ko lang sa indemnity, inshallah, kapag uuwi na ako ng Pilipinas. Pero sa mga gustong, ah, magkuha uh, ng copy nito, ilalagay ko, i-, ipopost ko ito later on, ipopost ko sa wall ko, abangan nyo na lang mga ka-O F W, itry nyo sa mga gustong mag-exit na, na umabot ng sampung taon. Dahil ang indemnity is makukuha lang natin every four years kung umabot tayo ng four years sa amo natin. Every four years, meron tayong makukuha na isang buwan. Isang buwan ha? Isang buwan na katumbas ng sahod natin. So kung umabot tayo ng eight years, bali dalawang buwan na sahod natin ang ating makukuha. Kung umabot ka ng twelve years, bali tatlong buwan. Kung ang sahod natin is one thousand five hundred S A R At naka-up walong taon ka, so meron kang three thousand S A R. Okay? Malaki na rin kung i-compute natin sa pera sa Pilipinas. Nasa mga ano na rin siguro, ang one five is nasa twenty-three, so sa palitan ngayon na fifteen, uh, fifteen S A Rs bawat ano, bawat uh, uh, one real. So siguro aabot ng mga forty thousand mahigit. So malaki na rin tulong yun sa atin, pangbaon, di ba? Pero para sa akin, hindi ko alam kung mag-i-exit ako inshallah kung ipapakita ko ito dahil nahihiya din ako. Pero itry kong sabihin kapag mag-i-exit na ako. Dahil mahirap kasi mag paalam na exit, no? Sa totoo lang, mahirap. Pero ipopost ko later on itong indemnity. <clears throat> Sino yung may mga lakas ng loob na magsabi sa amo, itry nyo na lang, okay? Maraming salamat. God bless ating lahat. Pakishare ang video natin para malaman din ng ibang mga kababayan natin.